May guantes naman ba? Ay, may medyas.
Ang
Nasutukan ko ilalim. Ito. Ito na rin. Lagi magulat na. Ano ito? Pasok na ito. Nakabit ko na yun.
Wala na.
Ganyan.
Ito mo tol. Ito. Dik, dik, dik. Oh, tapos na pala rin lihain, ano? Tapos na lihain pala ito, no? Ayos na.
Pintura na eh. Uulan na ako.
Ganda na.
Uulan na ata.
Ito na po siya, mga idol. Yan. Yan. Wood style po ang ating mga hawakan, mga idol. Yan. Yan po mga idol. Lalagyan po po natin ng sanding sealer. <clears throat> Ito. Baba tayo mga idol. Yan. Ilalandi niyo po yan mga idol. Yan. Yan nyo. Shout out muna.
Shout out sa mga ano, mga pinta natin dyan sa Batangas.
Yan po idol. Ito lang po ang ating lalagyan ng varnish na para kahoy mga idol.
Yan po ginaganyan ko lamang sa...
Ha?
Yan, ganyan.
Yan. Diyan sa bandang dulo para dyan kung wari na dyan ang buko. Yan. Yan mga idol. Dan, din ito po, puti na talaga siya. Yan. Yan. Then ito po ay lalagyan pa po namin ng top coat mga idol. Yan, hanggang baba po yan.
Tinesting po namin dito yung, anong tawag doon, pre? Greening. Yung binili namin greening, ano, pang-design sa kahoy. Pero medyo hindi po maganda ang tama kasi maliit lang yung ating subula. Kaya mas minabuti namin magpalit ng style. Gumamit na naman kami ng basahan mga idol. Yan. Basahan na lang namin ginamit kasi mas, mas maganda si ang swabe ang hagod ng basahan kasi hindi siya malalim, hindi siya ano. Yan, mas maganda ang pahid niya, parang kahoy talaga siya. Yan. Ganyan lang po, naglalandi lang po yan. Pero pagkatapos parang kahoy niya. Yan, nalandi-landi lang. Oh, di ba? Suwabe. Yan, hanggang doon po yan mga idol sa may paang yun. Okay, magpipintura na ulit ako mga idol. Salamat. <clears throat> Sana meron kayong nakitang o natutunang idea kung kayo papagawa ng mga grills mga idol. Oh. Yan. Yan ito kabila. Ito. Nabasa ito ng ulan kanina. Inulit na uli. Yan. Ihahabol namin ito mga idol. Okay, thank you.
Yawn! Yan nga si Idol. Yan, ganyan lang po kami mag-haspi. Yan. Ito po ay,
Kunwari ako nag-aspect.
yan po ay tinatop coat na natin. Yan po ay patatlong patong na.
Pasampung patong na to.
Yan po ang ating design ng haspi. Ayan, yan. May buko-buko yun yan, no? Parang kakwate.
Matigas na kahoy ito, kakwate.
Pati, pati yung mukha niya may buko na. Oh.
Putang ina ka.
Yan. Ang ano po natin dito ay white and uh, wood finish.
Wood finish.
Yan.
Wood finish. Varnish.
Yan ang ating combination. Hanggang baba yan. Yan, yan, yan.
Okay, bye-bye ko dun.
Yan ang ating wood finish. Coco lumber yan. Nakakasalugsog, oh. Ayan.
Coco lumber.
Yan, napakaganda mga idol. Ha, ha. Panis. Yan ang ating wood finish. Yan. May buko yan, may buko, oh. Tayo.
Oh, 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 grabe.
Yan.
Pare, gumanda lang gumanda pre. Kumintab na kumintab.
Pati ilalim yan meron. Ayan ang ilalim niya. Yan. Napakalupit ang mga detalye niyan, mga lods.
Kumintab na, kumintab na, idol.
Yan si Idol
Grabe.
Tigasin. Ito yung madaling araw. Yan ang ating, yan.
Yan. Makintab na po mga idol. Yan. Makita nyo, napakintab na yan.
Yan, lupit.
Yan.
Lupit.
Talaga po ito'y
Ayan, itong ating kisame. Yan.
pinaganda namin mabuti para yung aming customer naman ay mapangiti kahit konti.
Yan, finish na.
Hindi magsisi sa kanilang ginasto.
Finish na kami dito. Last day na namin. Yan. Naglilinis-linis lang kami. Dito nga pala yung view. Yan. Mount Batulao. Paganda dito sa aming probinsya.
Pre, puti pa dyan. May tulo eh. Ha?
Yan, may tulo daw.
Tulo? May tulo din eh.
Okay guys.
Ang ganda, ganda, ganda!
Oh, shout out muna, shout out, shout out.
May puti dyan, tumulo.
Bago tayo magpaalam. Shout out muna, Lods.
Shout out sa aking seven thousand seven hundred plus followers. Thank you!
Tuloy lang kayong mag follow, subscribe and like. Yan, maraming salamat mga Lods.